Kumusta po ang lahat mga ma'am sir? Ano nang balita? Anong uh, balita sa atin? Meron na bang nakatanggap ng kanilang mga uh, disbursement from New Seataoo Corporation? So ayan, kung meron nang nakatanggap, please comment below mga ma'am sir. Kung meron na ha, kung meron na. Kasi nga, uh, di ba nung Sunday is uh, during Zoom meeting yun nga, nagkaroon ng problema and then yung apps, uh, biglang, uh, biglang hindi raw ma-access. So, kahapon, nung morning, after ko ma-upload yung uh, aking video, sakto, naayos yung uh, apps ni Seataoo, no? Na-access na. At hindi lang yun, guys, no? Meron pa silang in-upgrade. Alam niyo kung ano yun? Yung progress ng ating disbursement, mga ma'am sir, per batch. Diba? Magkasama na yung batch two and three. So, sa akin, nag-reflect na. Ayan, nag-reflect na. So, so syempre, di ba, deep inside sa atin, kahit na hindi na tayo umaasa, kahit na hopeless na tayo, may konting, alam mo yon naman din, may konting dating sa atin yung effort na ginawa ng Seataoo. But the question is, so, kailan papasok yan sa mga accounts namin? So, kailan papasok yan sa mga bank accounts ng mga tao? Yung sinasabi niyong progress na disbursement, hanggang ngayon, progress pa din. Diba? Puro updates pa rin. Tapos, ang gusto nyo, ang i-vlog ko about sa New Seataoo Corporation is puro good news. So, anong good news? Ano nga yung good news? Diba? Yun yung inaantay namin. Yung good news na i-release ninyo, i-release ninyo yung mga pera ng mga tao, yung mga pera namin. And then, tapos. Diba? Kung gusto nyo talagang totoong kumalma yung mga tao. Ito talaga yung good news, mga ma'am sir. Marami pala tayong mga kasamahan, no? Mga sellers na kumikilos pa ilalim, tahimik lang sila. And now, nandun na sila sa magandang progress ng complaint nila. Hindi natin alam, di ba? Meron palang mga grupo na kumikilos and marami sila, mga ma'am sir. Umaasa tayo na maging successful yung pinoproseso nila na to. Di man natin makuha yung mga pera. Sabihin na natin na hindi na natin makuha yung mga pera. At least meron mang managot, diba? At least meron man lang uh, makasuhan. And if you think, guys, na I'm doing this for the views, hi, Mariosep, itong kita ko dito sa Y T, hindi nga kayang makabayad to ng kuryente namin. Diba? I'm doing this for the people. I'm doing this for the sellers. Na e-expose lahat to. Lahat ng mga nararanasan namin. And guys, meron tayong babasahin post dito sa group ng uh, legal actions to recover our money. So, ayan.
Kasi kahapon, ayan, merong updates August nineteen, tama ba? Yes, August nineteen, may update na inilabas yung mga tao ng New Seataoo Corporation. So, ito kasi yung update na ibinaba nila. Good afternoon, inayos na po yung problema sa app, website, and also sa checker site, which is noted. Uh, meron pa nga ano, eh, in-upgrade kasi nga magkasama na yung batch two and three. And then, may follow-up. Ang sabi, good afternoon, everyone. I've received a notice. Mm, notice. Please help calm the sellers' emotions due to complaint issues. The bank has issued a warning regarding our application. Ayan, di ba? Nasisi patuloy kayo. Ang iingay nyo kasi. Puro kayo kuda-kuda daw. Ayan, oh, due to complaint issue, the bank has issued a warning regarding our application. Ayan, mapupurnada patuloy yung application daw nila sa bank. Di ba? If complaints continue to arise, ayan, kung mag, ah, ano pa raw kayo, magrereklamo pa daw kayo at patuloy pa talaga kayong mag-iingay dyan sa SOCMED. Ang sabi, this may affect the approval process and the final payment arrangement. Ayan, kasalanan nyo pa kung hindi ninyo, kung hindi ma-release tong mga pera na to sa atin. No? Kasalanan pa natin to, mga ma'am sir. And once the approval is granted, we will proceed the payment quickly. Ayan. So, parang inano na lang nila dito, once the approval is granted. So, kailangan kung mananahimik na tayo, no? Kung mananahimik tayo, kalma lang daw tayo. Mag-proceed na raw sila kaagad sa payment. Wow, amazing. However, we received warnings from the bank and multiple parties today. Ayan, August nineteen kahapon. So, may mga na-receive daw silang warnings from the bank. Ayan. If there are still a large number of complaints, it could lead to delays or even rejection of the approval. Galing po yan sa H Q Finance. Kaya naman, meron tayong mga kasamahan na nag-post kaagad dito sa group. And ito si uh, Sir, ayan, di ko nabanggitin yung name niya, pero naano ako dito sa post niya. Ayan, basahin ko na lang yung post ni Sir. Ayan, ito yung uh, uh, masasabi niya dito sa update na to na ibinaba ng uh, mga tao ng New Seataoo Corporation. Ewan ko kung may mga tao pa ba yan si Seataoo or mga alien na lang yan, mga nag-update yan. So, ito yung sabi, no? Sinong napaniwala dito? Ayan, ginagalit niya si Sir, ha? Sino nag-message nito? Ayan, di ba? Sino? Kasi nga walang pangalan. Bakit walang pangalan kung sino sa finance ang nagsabi niyan? Bakit bangko pa ang nagbigay ng warning? O, di ba? Yan yung mga nag-iisip.
Saka kung talagang may finance, bakit wala silang mapakitang kahit ano para maipakita na may ginagawa nga silang aksyon? Make sure kung maniniwala kayo dito, dapat may mailatag sila na ginawa nila to pacify people na two months nang pinapaasa sa disbursement. Hindi ako may sabi niya na, sinabi niya ni Sir dito. Kasi yan yung sa loobin niya dito sa update na ibinaba ng New Seataoo Corporation hapon, August nineteen. So para mas maganda, magbasa tayo ng mga comments ng mga tao. May nabasa ko dito, isa sa mga kababayan natin, ang sabi niya, maniniwala ako kung i-publish niya sa official page. Pero sa messenger, chat-chat lang, I don't believe that. O, diba? Gusto niyo maniwala ang mga tao, pero kayo, hindi niyo magawang mai-official announce yung mga ganyan. Tingin niyo sa mga tao, hindi na rin nag-iisip. Kaya, wag niyo na kaming pinagbobola. So, ito naman ang sabi ni ma'am, yung nag-reveal ng conversation, ka-team din nila sa pambobola. O, ayan. Tama pala yung term na ginamit ko. Kasi ito, may nagsabi rin, gusto namin makita ang aksyon, hindi puro mema lang. Ayan ha, malinaw, hindi sa akin galing yan. Galing yan sa mga tao, sa mga, sa mga taong bagot na bagot na rin kakaantay, mga paasa niyo. Sabi naman ni Sir, isama nyo na lahat para makulong pati mga A S. Ayan, actually yung mga A S, ano eh, uh, wala eh, no choice sila kundi sundin yung, yung uh, utos sa kanila ng boss nila. Ang dapat nating targetin dito is yung head. Diba? Yung uh, nasa taas. Kasi kahit anong sabihin sa mga A S, susunod lang yung mga yan kasi nga, empleyado sila. At syempre, kailangan nilang sumahod. Yan yung hanap buhay nila kahit ano pang uh, sabihin natin sa kanila. Their loyalty belongs to New Seataoo Corporation at hindi sa atin. Kaya mas maganda ang targetin natin is yung nakakataas talaga. Kasi sila ang nagbibigay ng command. Ah, kasi guys, kayo pa yung nagde-demand na kumalma yung mga tao. Paano nga kakalma? Kasi nga ang tagal na. Kung nagpakita kayo, naintindihan naman namin kung may proseso talaga. At least magpakita man lang kayo ng ebidensya, proof ba? Proof na may inaayos kayo. Gaano ba kahirap yun? Sasabihin nyo, for, sasabihin niyo, it's very confidential sa part ninyo, sa part ng company, kung ipapakita yung uh, mga proof na yun. So, Hindi nyo masisisi yung mga tao makapagbigay ng proof. Ayan, sabi ni Sir dito, tuloy-tuloy ang demanda. Ayan, yes, tuloy. Di ba? Huwag tayong papa-apekto dyan kasi pang-counter lang yan, mga ma'am, sir. And I suggest, no, gawin natin to ng tahimik. Huwag na natin masyadong i-ano sa SOCMED. So, ayun lang mga ma'am sir yung update natin ngayon. Nakatuwa na sana kasi nga ang ganda ng update nung sa disbursement, no, doon sa link nung checker, no, makikita nyo magkasama na yung batch two at saka yung batch three. So, pera na lang talaga yung kulang mga ma'am sir. So, yun na lang. So, kung nako nyo Seataoo Corporation, kung ma-deposit nyo yan, di ba? Mai-, maibalik nyo sa mga tao yan. Wala, walang problema. Hindi tayo magkakaroon ng problema. Instant kakalma yung mga tao. Kahit hindi nyo sabihin, tatahimik yung mga yan. Kahit hindi nyo sabihin, tumahimik kayo. Huwag kayong magulo. Huwag na kayong magulo. Kumalma kayo. Instant kakalma yung mga yan. Kung magsisimula kayo ng disbursement, ibabalik ninyo yung mga pera ng mga tao. Simulan nyo na. So, yun lang po mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!